Marahil po sa mga nag-aaral ng end times na kagaya ko, kagaya nating lahat na mga interesado nga po dito, ano po? Ang isa sa mga major question ay yung pagkatapos po nitong tribulation, di ba naghari si Jesus ng 1,000 years? Punong-puno ng kapayapaan, walang kasamaan, walang kung ano-ano, di po ba? Tapos, biglang palalayain si Satanas. Alam po ba ninyo nung ako ay nagbabasa ng Book of Revelation, naisip ko po yan, nagkaroon na ng 1,000 years, tapos eto't palalayain uli. At ang nakalagay pa ron, at pinalaya ng Panginoon si Satanas. Ibig sabihin, Lord, ano ang purpose? Yung mga nangingibabaw agad ng emotions, ayan ang pinakatanong eh. Actually, nung nag-Bible study kami, yan po ang tanong ng majority. Pero sabi ko during that time, hindi ko po masasagot ngayon yan kasi marami pong kadahilanan. Pero isa lang po ang masasabi ko po sa inyo, sabi ko po sa kanila, katarungan. Ang Diyos, makatarungan. Okay, paliwanag ko po sa inyo. Makinig po tayo mabuti. Nang tayo po ay ma-born again, paano tayo na-born again? We heard the gospel, right? Being preached. Ako, the gospel was shared to me by two pastors and one brother. I will never ever forget them. Mahal ko po sila. Basta ang ginawa lang po nila, nasa kantin kami, they shared me the gospel. Ayun, pero hindi po agad tumanim eh. Pero ilang panahon bago tumanim, di ba? Pero nung tumanim na po sa akin yung gospel, ano nangyari? Naniwala ako kay Jesus. At saka aminin ko po, isa sa motibo ko, natatakot ako sa impyerno. Pero yung pala, nung dumating yung time na yon, nasa kwarto ako noon eh, nagbasa ako ng tract ng isang, ng tract ng Baptist, no? Pero maliban doon, nataniman na ako nung dalawang pastor at saka isang brother natin sa Lord. Okay. Mga young pastors po to, mga 20 plus pastors lang. Ako bata pa ako noon. Pero nung tumubo na sa akin yon, ang pinakadahilan ko, takot ako sa hell. Kaya nung binasa ko yung Baptist tract ng tungkol sa salvation, which is true naman po talaga lahat. Agree ako sa salvation ng mga Baptist, no? Tinanggap ko si Jesus as my Lord and Savior. Naniwala ako na namatay siya sa mga kasalanan ko, pinatawad niya ako, di ba? Ayun. So nagdesisyon ako sa Panginoon. I accepted Him as my Lord and Savior by believing in His finished work on the cross. Amen. Ngayon, balik tayo sa topic natin.
Ang sabi ng John 1:12, sino man tatanggap sa Kanya, referring to the Lord Jesus Christ of course, magkakaroon ng buhay na walang hanggan at gagawing anak ng Diyos. Binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos, sabi ng mas malalim na salin. Okay. So, yun po ang ibig ko sabihin. Katarungan. Amen? So, ako, tayo, nagdesisyon tayo, hindi tayo parang robot. Hinintay ng Panginoon yung decision natin na tanggapin natin yung libreng alok niya na kaligtasan. Libreng regalo. Hinintay niya mag-respond tayo. Pero alam niyo po ba, maski ang pag-respond natin na yan, galing pa rin sa Diyos, kasi patay nga po tayo eh. Siya po ang nag-lead pa rin sa atin para mag-responde tayo. Okay? Hindi po totoo yung parang meron ng espiritu sa loob mo. Eh, patay ka nga, eh, wala kang espiritu. Pero merong leading ang Diyos na makakilala ka sa Kanya. Siya pa rin ang gumawa nun. Yan ang aking paniwala kasi I believe sa predestination. Amen. So ayan po ang gusto kong sabihin. Hindi tayo ginawang robot ni Lord Jesus. Balik tayo doon sa major question natin kanina. Itong si Satanas ngayon, ba't pakakawalan? Pagkatapos ng, anong oras na ba? Okay. Pagkatapos ng, millennial reign ni Jesus. Perfect peace on earth. Okay. Okay. Alam niyo, during the millennial reign, meron pong mga glorified body. Tayo po yon. At meron din po mga mortal bodies during that time. Ito yung mga nakasurvive, tandaan nyo, sa tribulation. Kasi pagkatapos ng tribulation, pumasok na rin sila sa millennial reign. Di ba dumating si Jesus? Oh, yun po yung mga Hudyong yan, pumasok sa millennial reign. At sa loob ng 1,000 taon, naging palaanakin uli. Dumami ng dumami ang mga tao sa buong mundo uli during the millennial reign. Pero walang kasalanan nun. Walang kasalanan. Ang kasalanan nun talagang, ibig sabihin nun talagang walang panlilinlang ang dyablo. Tahimik. Pero, sabi ng Biblia, pagkatapos ng 1,000 years, pinakawalan si Satan. Ito, makinig mo mabuti. Importante po to. Pagkatapos ng 1,000 years, pinakawalan uli si Satanas, pero sabi ng Biblia, para makapanlinlang kahit sandali lang. Kahit sa sumandaling oras laang. Tapos, nung nakawala po si Satanas, nanlinlang ngayon siya ng mga tao. Tandaan nyo, tayo po mga glorified bodies na, hindi na po tayo sakop noon, no? Glorified bodies po tayo, saved tayo forever. We are the bride of the Lord Jesus Christ. Amen for that. Hallelujah, Jesus. Thank you. Tapos, yung mga tao na mga tinatawag na mga mortal bodies na naging palaanakin, madami yan. Ang nakakalungkot nito is this. Sabi ng Biblia, yung mga nalinlang ni Satan, singdami pa rin ng buhangin sa dagat. Marami pa rin.
Marami pa rin sumunod kay Satanas. Yun. Katarungan. <laughs> Bakit nasabi ko po yung katarungan? Kasi tayo po, nung church age, tayo po ay nagdesisyon kay Jesus. Kaya gusto rin ni Jesus, yung mga mortal bodies na yan na pinanganak nung millennial reign, mag-decide din sa kanya na hindi parang robot type, kundi free will nila. At marami pa rin nagdesisyon kay Satanas. Marami ika ang sumama kay Satanas. Yun po ang dahilan bakit si Satanas ay pansamantalang pinakawalan. Pero right after that, maliwanag po sa Biblia, ito na po yung huling Gog at Magog War. Yun na po yun. At nilupig na po ng Panginoong Jesus ang lahat ng masama na yan. At pagkatapos po niyan, white throne judgment na po. Nalalapit na po yung eternity. Pag sinabing eternity, buhay na walang hanggan yun na po. Forever and ever, we will be with Jesus sa new heaven and new earth. And I believe yung new heaven and new earth na yan, ay, I don't think na dito yan. Ewan ko, somewhere yan. Siguro sa third heaven pa rin yan. I don't know. Pero yan po ay hindi na po dito. Kasi natapos na po ang mundong to, ginunaw na during that time. Yun po ang ano. Alam niyo yung part na yan, yung pakakawalan sa Satanas ng huling pagkakataon na yan, yung sumandaling pinakawalan siya, na bibilang na yung oras niya. Kasi right after that, malinlang niya yung mga pinanganak sa millennial reign ni Jesus Christ, yung millennial reign, yung millennium, no? Pag nalinlang niya mga yan, sandali na lang siya eh. Pagkatapos yan, lulupigin na siya forever. Itatapon na po siya. Sa Bible po yan, itatapon na po siya doon sa asupre kung saan tinapon yung bulaang propeta at antikristo. Okay? So, reunion nila yan. Magre-reunion po sila doon forever and ever. May tatanong po ko sa inyo. Napansin niyo po yung Antikristo at saka yung false prophet nandoon pa rin after 1,000 years na pinahihirapan doon sa kumukulong asupre na yan. Nandun sila sa Gehenna. No? Kasi during that time, after 1,000 years, tinapon doon si Satanas at lahat ng mga unbelievers na binigyan uli ng laman, na binuhay sila at binigyan uli ng laman at buto. Parang katawan na ganito, tangible. At itinapon sila doon sa dagat-dagatang apoy. Ito yung mga unbelievers, ito yung mga nag-reject sa gospel of Jesus, ito yung mga religious na pag nag-share tayo ng gospel, ayaw makinig dahil may relihiyon daw sila, nakakandado pa raw. Ilang beses po ako napahiya sa ganyan. Pero Lord, sabi ko, I know the truth, that's why I'm sharing them the truth. And yet they don't want the truth, that's why they rejected the truth. But I'm still praying for them, Lord, kako. Until such time, 2022, I heard na pumanaw na po yung isang sineshare namin ng gospel na matigas ang puso.
May relihiyon ako, nakakandado ako, at mas naniniwala siya sa Reyna ng Langit kaysa kay Jesus. Lumalapit daw siya sa Reyna ng Langit, sabi niya sa kanya. Hindi, wow. Hindi niyo ba alam yung Reyna ng Langit nasa Jeremiah? Inoopera niya ng mga pagano. Di ba? So, OMG for that. So lonely for that. Eh, wala tayong magagawa. Binulag sila ng kamalian ng matandang relihiyon. Pero, alam nyo, si Satanas, after pakawalan doon, tatapon na po doon sa Gehenna Hell, kasama si false prophet at si Antichrist. Along with those, ayan, mas nasabi ko, yung mga may relihiyon ako, mababait kami, good works namin. Tapos may isa pa nagsabi, yan, yung namatay na yan, mabait yan. Talagang narinig ko po ito ha. Siguro parang idolo niya ito. Yan, sabi niya, parang ano, parang idol nila itong namatay na ito eh. Parang sabi niya, taas noo siyang haharap sa Diyos kasi siya ay mabuting tao. Nakakakilabot na salita. Taas noong haharap sa Diyos. Wala tayong pwede pagmalaki sa Diyos sapagkat lahat ng mabubuting gawa natin ay pawang basahan laang. Amen? So, yun lang pong gusto ko sabihin tungkol sa pagpapakuha kay Satanas. So, I hope natuto po tayong lahat. Bye-bye for now.